Uh, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Uh, panibagong episode po, panibagong vlog po natin. Dahil po marami ang nag-comment po sa atin. Eh, hindi naman marami, pero may nag-comment po kasi sa atin. Doon po sa vlog po natin na ang I N C daw is walang freedom to choose. Ipinagbawal di umano sa mga Iglesia ni Cristo ang freedom to choose. Dahil wala daw karapatan, walang karapatan na pumili ng gusto nilang gawin. Ganun ba yun? Hindi katulad ng ibang na isa, nasa ibang relihiyon na malaya sila. Malaya nila gawin kung ano yung ibig nila kahit labag na sa aral ng Diyos. Nakakaano lang, nakaka, nakakaawa lang yung mga kababayan natin. Dahil yung ang akala nila, dahil sa malaya sila kahit anong gawin nila ay mapapabuti na sila. Kahit alam naman nila na labag na yun sa utos ng Diyos. Basta sarili niya, basta sarili nila ang masunod nila, okay lang yun sa kanila. Ganun ba yun? Halimbawa lang, kapag ka, bakit daw sa Iglesia ni Cristo ay walang karapatan, walang, nawawalang karap, nawawala ang karapatan daw na pumili ng mga kapatid sa uh, sa kandidato na iboboto nila. Wala raw karapatan, wala, wala raw kalayaan na pumili ang mga kapatid, ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo, kung sino ang iboboto nila. Mas sinusunod pa raw yung pamamahala. Diba? Kaya walang freedom to choose. Ang masasabi natin dyan, alam nyo mga kaibigan, kasi sa Iglesia ni Cristo, ang sinusunod po ng mga kaanib, hindi yung sinasabi yung freedom to choose, kundi freedom not to commit a sin. At yung freedom to obey God's laws. Eh, wala tayong magagawa eh, di ba? Bakit? Yung kaisahan ba at pagpapasakop sa pamamahala, hindi ba utos ng Diyos yan? Utos ng Diyos yan, kaya yan ang sinusunod. Eh kung sa palagay nyo, Sa bagay kayo, wala kayong sinusunod. Ang sarili nyo lang ang sinusunod nyo. Hindi nga kayo nagkakaisa, kaya ang nangyari, watak-watak. Walang unity, walang pagkakaisa sa kanila. Kaya ang nangyayari, mismo sila nag-aaway-away. O, diba? Samantalang sa I N C, solido. Kasi nga utos ng Diyos yan, magkaisa kayo maging sa paghatol. O, yung pagboto po, paghatol po yan. Hahatulan ng taong bayan kung sino yung iuupong politiko dyan. At yung, pag, yung pasya ng pamamahala, utos pa rin ng Diyos na sundin yun. Kasi nga nasa Biblia, pasakop kayo sa mga namiminuno, nangunguna sa inyo dahil sa inyong ikabubutihan. At magkaisa kayo sa pagpasya at maging paghatol. Utos pa rin ng Diyos yun. Saan doon ang walang freedom to choose? Kaya nga nagkakaroon ng pagkakamali, yung mali ang interpretasyon ng mga tao. Bakit? Kasi nga dahil dyan sa sinasabi nila na freedom to choose. Ano nang nangyari? Ang nangyari, kahit labag na, kahit nakadagdag na sinda sa, sa nakadagdag na ang ginagawa nila sa utos ng Diyos na hindi bawal dagdagan, ibabawasan, gagawin pa rin nila. Bakit? Kasi nga malaya sila. They have the freedom to choose what they are going to do. Kahit labag na, pinipilit pa rin. Eh, bahala kayo kung pipilitin nyo. Basta kami, kami yung tunay na malaya. Bakit? We are free to commit a sin. Diba? We are free to obey God's commands or laws. Kung ano yung iniutos sa amin, yun lang ang dapat na sundin. Nevertheless, wala na. Diba? Wala na dapat, walang bawas, walang dagdag. Kaya sa amin talaga, kaming tunay na malaya. Bakit? Malaya kami sa paggawa ng kasalanan. Bakit nga? Dahil sinusunod namin kung ano yung nakalagay sa Biblia. Yun ang pinakamagandang freedom to choose. We choose that. Pinili naming sumunod. Yan, freedom to choose. Pinili naming sumunod sa utos ng Diyos at hindi sa utos-utos lang ng kung sino-sino na wala namang ano, wala namang maidudulot na mabuti sa tao. Diba? Sa sobrang kapipili ng freedom daw to choose, pati yung mga labag na pinipilipit, ginagawang, ay tama yan kasi nakagawa tayo. O, di ba? Dahil sa freedom to choose na yan, dinagdagan nila ang utos ng Diyos. Naglagay ng mga maraming hindi dapat na ilagay sa paglilingkod. Di ba?
Kaya ang nangyari na ayun, tama nga naman ang Biblia, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. Sa kawikaan yan. Akala mo tama ang ginagawa mo. Dahil malaya ka. Oo, tama, malaya ka. Hindi tayo kontra dun. Kasi nga, we have the freedom. We have the freedom of expression, the freedom to choose daw, the freedom to express one's emotion, one's sentiments, and one's point of view. But see to it na yung kalayaan mo na yan ay hindi makalalabag sa kalooban ng Diyos. Kapag ka nakalabag na yan sa kalooban ng Diyos, you are no longer free. Pero ang tawag sa'yo, nakakulong ka na dyan sa paggawa ng kasalanan na ikapapahamak mo. Paano ka sasabihin malaya ka dyan? Diba? May malaya bang parurusahan? Ang alam ko ang, pap-, ang paparusahan yung may mga sala at yung mga kriminal. Eh kung sa pagpili mo ng gusto mo, nakalalabag ka na, time will come, you will be punished forever, everlastingly. Diba? Nakalagay dyan sa uh, Biblia, hahanapin nila ang kamatayan pero hindi nila makikita. Bakit? Dahil sa sakit, dahil sa tindi ng sakit na maranasan nila sa araw ng paghuhukom. They will be tormented day and night in the lake of fire. Their teeth will gnash with pain. Diba? Pero anong mangyayari sa kanila? They will be looking for death but found nothing. English na naman tayo tuloy. Kaya ang nangyayari, sa sobrang kalayaan ng tao, nakakagawa ng hindi tama. Diba? Kung gusto mong maging malaya, bahala ka sa buhay mo. Basta kami malaya kami sa pag, hindi paggawa at pagsunod sa utos lamang ng tao. Yan ang tatandaan mo. So, shout out na lang sa'yo na di, hindi mo talaga matanggap. Tapos, patuloy pa rin ang batikos mo nang sinasabi mo na ang Iglesia ni Cristo kulto. Natawa tuloy ako doon sa comment ng isa na you are pro-China. Ik-, kayo ay aso ng China. Di ba? Sabi, aso daw ng China. Sakop ng China para sakupin ang Pilipinas. Isipin mo, Pilipino, sasakupin ang Pilipinas. May ganun ba? <laughs> Tapos sasabihin daw, hindi siya pro-China. Baka hindi nito alam na tao na ito na napakarami ng naitulong ng China sa mga Pilipino. Sino yung nagmamayari ng Ayala Mall, ng mga S M Mall, lahat ng may mga malalaking business establishments sa Pilipinas. Ang karamihan pag-aari ng Chinese. At sino yung mga workers dyan? Chinese ba o Filipino? Filipinos.
Tapos sasabihin nyo hindi nakatulong. Oo, come on. Tanggapin nyo ng katotohanan. Mas wala ngang naitulong yung pinagmamalaki nyo, di ba? Um, buti na lang sila may naitulong, di ba? So, sana huwag kayong masaktan sa katotohanan. Real talk lang tayo dito. Ano po? Real talk lang tayo. Kung ano yung totoo, yun ang sasabihin natin. Huwag tayong magdagdag nga, huwag magbawas. At we have the freedom to choose. So hanggang dyan na lang muna at good night po sa inyong lahat. Matulog, manalangin muna bago matulog. At pagkagising, manalangin muli para gabayan tayo. Sa muli, uh, good night po sa inyong lahat.